Mahigit isang taon na ang lumipas magmula nang lumubog sa karagatang sakop ng Oriental Mindoro ang M T Princess Empress. Kumusta na kaya ang kalagayan ng lugar doon at ng karagatang naapektuhan ng oil spill? Alamin natin yan sa ulat ni Ryan Lesigues live. Ryan.
Aljo, kung sa itsura at yung naging epekto, physical na epekto uh, ng oil spill, wala ka nang makikitang bakas dito sa Oriental Mindoro. Kasabay nga, Aljo, sa unang taong komemorasyon sa nangyaring oil spill, tiniyak ng loka, uh, provincial government ng Oriental Mindoro na mapapanagot lahat ng may kinalaman sa nangyaring uh, oil spill na yan, partikular yung may-ari ng barko at yung ilang opisyal ng iba't ibang uh, uh, ahensya ng pamahalaan. Hindi man inisa-isa ng uh, gobernador ng uh, probinsyang ito, pero partikular na tinukoy niya ang Marina.
This time, mananagot ang dapat managot. At hindi ako titigil hanggat hindi nananagot ang dapat managot para sa sambayanang Mindoreño.
Pebrero twenty-eight nung nakaraang taon nang lumubog ang M T Princess Empress sa karagatan na sakop ng Oriental Mindoro. Makalipas lamang ang dalawang araw, mabilis na kumalat ang oil spill sa karagatan hanggang sa dalampasigan. Isa sa mga bayang naapektuhan ng Pola kung saan naparalisa ang hanap buhay ng mga mangingisda. Makalipas ang isang taon, ganito na ang itsura ng dagat at dalampasigan ng Pola. Wala na ang bakas ng oil spill. Balik sa laot na ang ilang mangingisda. Pero ang dating sigla ng dagat, tila nawala na. Kwento ng mangingisda na si Romar, halos matumal na ang kanilang huli matapos ang nangyaring oil spill. Kanina, inabutan ko silang kagagaling lang sa laot mula alas kwatro ng madaling araw hanggang bago magtanghali. Wala pang isang kilo ang kanilang huling isda. Saktong pang-ulam lang at hindi na maibebenta.
Parang epekto, sir, gawa ng yung ibang isda, parang lumayas na dito sa amin, nag-migrate na sa ibang lugar. Gawa ng siguro ng amoy ng langis.
Ang mangingisdang si Rosaleo naman, hindi na rin araw-araw pumapalaot dahil madalas lugi.
Ay, laki. Dahil doon sa aming tapat mismo ng bahay, punong-puno talaga ng espalto yon nung ano, yung nadikit. Grabe. Ay, hindi naman kami makapagtrabaho, kundi doon lang sa ano na yon. Doon lang sa, sa ano na yon. Yun lang ang trabaho namin.
Hulyo dos mil twenty-three, nagkasundo ang Philippine Coast Guard, National Government, L G U at technical experts sa oil spill para i-terminate na ang oil spill response operation. Hudyat ito para isagawa ang recovery at rehabilitation effort.
Bukod sa malaking ginastos ng pamahalaan, matinding sakripisyo ang ginawa ng mga nakiisa sa oil spill response operation. Kanina, binigyang pagkilala ang iba't ibang ahensya at mga individual na tumulong para maibalik ang dating ganda ng probinsya. Magsasampa na rin ng criminal complaint ng provincial government ng Oriental Mindoro laban sa may-ari ng M T Princess Empress. May hiling naman ang ilang mangingisda sa may-ari ng lumubog na barko.
Sana naman po nga yung ano, yung may-ari ng barko ay mapanagot dun sa kaukulang danyos na ginawa nila para sa aming mangingisda. Para naman po lahat ng mga mangingisda dito sa Pola ay makakuha ng compensation sa nangyaring oil spill na yan. Isa, yun lamang po ang inahiling namin.
Ang kasong kriminal na isinasampa ko bilang gobernador ng Oriental Mindoro, ayon na rin sa otoridad na ipinagkaloob ng Sangguniang Panlalawigan noong nakaraang taon laban sa mga tao na nagdala ng dagok, hirap, hinagpis, panlulumo at problema sa ating lalawigan. At sa harap ninyo, nilalagdaan ko ito ngayon.
Aljo, kasong paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act ang nakatakdang isampa ng provincial government sa Office of the Ombudsman at uh, isasampa yan ng uh, provincial government sa loob ng uh, dalawang linggo o bago ang uh, Holy Week. Samantala, Aljo, kasabay nga ng komemorasyon kanina ay uh, muling namahagi ng uh, financial assistance ang uh, provincial government. Nagpasalamat din ang gobernador ng probinsya sa tulong na ibinigay ng national government. Present kanina si D E N R Secretary Antonia Loyzaga at si D S W D Secretary Rex Gatchalian. Aljo.
Maraming salamat, Ryan Lesigues.